Tubig, love life, at konting sipa. Hulyo sa disyerto ng Nevada. Parang oven na walang pahinga. Sa gitna ng alikabok, nagtitipon ang mga kabayo. Dahil meron silang nag-iisang water dispenser ng kalikasan. Parang itong community pool, pero with extra drama at sipa. Ang mga kabayo ay mayroon silang 360 na paningin dahil nasa gilid ang kanilang mga mata. Halos lahat ng direksyon ay nakikita nila, maliban sa likod at direkta sa harap ng kanilang ilong. Sa tabi ng bukal, nakatayo ang isang puting kabayo, dating hari, manager ng tubig, at CEO ng Love Life ng kawan. Pero dumating ang challenger. Pagod ito, pawis at may dalang reklamo. "Wala na kaming tubig sa kabila. Mukhang magkakaroon ng laban." Hindi ito isang simpleng laban. Walang referee, walang timeout. Isang maling sipa at pwedeng maging statue sa disyerto. Ang labanan ay malaking panganib. Baling buto o sugat na maaaring ikamatay kapag walang makukuhang tubig o pagkain. Kapag natalo ang leader, mawawala hindi lang ang kanyang teritoryo, kundi pati ang kanyang mga kasamang babae. Ganito katindi ang hierarchy sa wild horses. Pero sa huli, nanalo ang bagong dating. Parang nanalo sa raffle. May mga tubig na ang team niya, may bagong teritoryo, at pati mga misis ng kalaban automatic kasama sa package. Samantala ang dating hari, lumakad papalayo, basang-basa, hindi sa tubig kundi sa luha ng pride.